back in channel first video guys open natin to guys giant box to. so Jellybee and missy e, guys missy so guys Jellybee to hata guys eh, kasi may laman sticker guys alam nyo na may laman sticker maganda ah! sabra excited ako nang kita nyo ganyan tsura ata ang ganda. Ito pa. Ito. Ay, ito. Ito pa. Ah, baka ito. Sticker to, ha? Baka lahat sticker to, ha? So, guys. Open natin. Jay, yes, sandal pala. To. Ito ko lang sticker. So, guys. Open natin. Ah, oh, ang dami. Oh, my. Oh, my. Oh, oh. na guys. So, guys. Labas. It. Ano ito, guys? Lagay natin. So, guys. Ano Ano ito? sticker pa sticker sticker share. so guys ang ganda sobra glitter alam niyo sobra glitter ang ganda kung sabihin ang ganda so guys rip ko 10 out 10 oh my gosh oh my gosh ano ito ano ito ano ito guys? Huh? Ano ito ka? Blue sticker. So, oh, okay. Blue sticker got natin guys. Shiny nga guys. Shiny. Shiny, shiny. Ayun naman niya, guys. Kadami. Gusto ko ito. Ito guys. Yung bilog. Lalagay okay, natin siya stick natin yung earphone ko dyan. May earphone ko. Dyan. Ah! Naulog guys! Naulog. Ah! Ganda! Wala na tayo! Wala na. Wala na tiger. The blue lang. Sa so, rip ko, 10 over 10. Sobra stinky niya isa so guys eh ano pa eto guys di ko alam ito basahin ko guys Diba? Di ko alam guys, kakalito. Ah, ka Ano ito? May beans guys. What the? Ano ito? May... kawirga yeah. Ano ito guys? Basahin ko mga katotoo. mga Hello Kitty. Alam ko na. Ito, kapag na the beans, kapag kain ni yung uh, kasama ni Hello Kitty. Bakit sa na kulang-kulang, kulang-kulang uh? pieces? Ganda. Ganda si Kiromi. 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 Ito, si Hello Kitty. Ito. Hindi ko kilala naman. Baka boyfriend niya naman na, Ito, wala bunganga. Ito, Hello Kitty. Wala bunganga. Dog lang tawagin natin. Hindi ko kasi kilala! Ayun, mga beans. Pangkain nila. Gagawin natin ni ref sa mini instructions. Lagay natin ref. Kasi, to My pieces to guys. Wait lang na. Guys, wala na kulang. So, siya na. So, guys, gagawin natin ang mesa to. Wala sa lawa ka la mesa. So, guys, pwesto-pwesto natin, guys. Dinner. Sobrang excited daw sabi ni Hello Kitty. Alam si Hello Kitty, di, di ko yung siya sa salita. So, guys, sasik na sila. Okay, guys. Pe, mga pet ko dito. Ito, yellow, yung Yellow Kitty, yung Natandaan ko na, guys. Noon bata ako, naglalaro ako niya. Kasi sila na, wala na. At nabili ko ulit. So guys, kakain na sana. Am um, nam uh, um, am nam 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 nam. So tapos na. So guys, sleep ko 10 over 10. So ay, may pieces pala yung blue. <laughs> so naman guys, next week lang next. Oh my gosh, guys, ang ganda ng mga diamond. Diamond. Simon says, Simon says, This is good dance. Di ko tatanggalin. And again. Ang ganda. So guys, sirip ko 10 over 10. Ganyan lang. OMG guys. Mga beans na mga. So guys, to. ito. Ito muna tatanggalin ko. So peel. ikat ko na dyan. Bilog. Gawin natin. Kasi ang dami yung sticker dyan ya yeah. kapal di ko sa stick. So guys, lagay natin star doon. Medyo yeah, siya hirap siya. Hira, hira. So peel again. Peel, peel. So guys, dikit natin. Dyan. So tonight Okay, guys. So, guys, you know, guys. So, balikin natin, guys. are using natin babalik. Oyan na guys. So, guys, ganun na Thank you so Watching next video. Bye!